Alright guys, nandito tayo ngayon sa mga mahilig dyan sa mga anime. Ayan, nandito tayo. Nandito pala nakatira sila Naruto.
Ginagawa mo.
Sa mga nagtatanong pala, nandito pala ako ngayon sa Los Baños, Laguna. Bali, ngayon ko lang natunton ang lungga nila ni anime. Dito pala nakatira tong mga to. Wag lang tayong maglalapit mga kaibigan kasi may mga power ho yan eh. Alright guys, welcome sa panibago nating video. Sino po ang nakakakilala po nito ating anime? Ayan. Right, kayo na po ang magpangalan niyan kung sino yan. Ayan. Yan, GM. John Michael Grahas, ikaw na po ang magpangalan yan. Mag-comment ka sa baba kung kilala mo yan.
Ginagawa mo.
Alright, proceed tayo sa pangalawang anime. Ito. Oh, shout out po sa mga legit at mga supporters ng mga anime. Ayan. Hi Brad, kumusta Brad? Magandang hapon Brad. Huwag ka naman sumagot ha, baka mamaya eh sumagot ka. Huwag ka na magsalita, diyan ka lang.
Nakakagigil ka.
Alright, proceed. Sino po ang nakakakilala nito? Ang pogi mo. Ayan.
Oh no!
Ayan mga guys, nandito po yung ating mga bida. At yung mga mahilig mo lumipad na mga anime, nandito po sa taas. Ayan. Alright, kumusta kayo dyan? Bumaba naman kayo dyan na hindi ba kayo nangangawit? Alright, o sino nakakakilala niyan? Ayan o. Itong isa.
Ginagawa mo.
Alright. Oh. Natakpan yung mukha guys, kaya hindi natin masyadong makikilala. Eh, hindi ko rin naman siya kilala. Kikilalanin ko yun mamaya. Ayan guys, oh. Ito yung siguro pinakabida guys, oh. Yan.
Paano masabi?
Hello Brad, pwede makipagkilala Brad. Sino-sino yung mga pangalang nasa gilid mo? Ha? Sino yan? Ayun sumagot. Ayan, ito.
Ginagawa mo.
Medyo lumayo-layo ka dito kasi may dalang espada to. Siguro magaling to sa espadahan. Alright, kumusta kayo? Ayan, mga gaganda ng mga attire ng mga to. Ito yung pinakamalaking dambuhala nila guys.
Ayan, dito yung gate nila guys. Bali, <clears throat> dito sila papasok ngayon sila. Nandito sa labas lahat. Mamaya na siguro yung papasok pag mga alas 5 na.
Ginagawa mo.
Ayan o. Huwag daw maingay. Ayan. Alright, ito pa isa oh. Alright, proceed tayo sa baba. Ayan, guys. Shout out. Please support po ng aking YouTube channel, Camilo Motovlog po. At sa lahat po ng mga <clears throat> anime lovers po, panoorin nyo lang po itong aking vlog. Ayan sa taas, huwag kang tumalon ha. Diyan ka lang. Ayan na mga guys.
Ginagawa mo.
O GM, Jinli, Jinkyle, Crystal, kilala nyo ba yan? Alright. Yan. O, lahat ng mga animation lover, kayo na po bahala nga kumilala ng mga yan. <laughs> Hi guys, kumusta ka na dyan guys? Sama mo makatingin ah.
Nagbibiro lang ako, nagbibiro lang ako.
Alright. Gusto ko yung attire mo guys. Uy, sino to? Sinong nakakakilala nito? Kaso isa sa kanila, si Naruto lang talaga ang kilala ko eh. Alright guys, oh. Siguro kahapon pa yan dito sila. Sino tinuturo nito? Anong pangalan mo, Brad?
Ginagawa mo.
Alright. Mamaya selfie-selfie tayo. Ito guys, oh. Napaka malakas na nilalang. Alright. Nandito lang pala lahat ng mga animation. Ay, yung mga bata, oh. Mga bata, kilala nyo ba yung mga anime na yan? Lahat-lahat?
Di po. Si Kagura.
Si Naruto, si Kagura, sino pa? Si Sasuke. Yan. Alright, nandito yung mga ating mga maliliit na mga national hero na mga anime. Ayan. Sinong nakakakilala ng mga ito? Matagal na po yan dyan nakatira. Ayan. Yan ang laging masayahin, laging nakangiti. Ito guys, sino nakakilala niyan guys? Alright. Alright. Nagpapasalamat nga po pala ako sa lahat ng ating mga legit na followers dyan sa Ormoc, Leyte, saan mang sulok ng mundo. Ayan. Maraming maraming salamat sa inyong lahat sa panunood at pagtangkilik ng aking YouTube channel, Camilo Motovlog po. Ayan. Pangalan to bata?
And never showing me I want my life to be, to live with you, live with you. There's a way everybody said to do each and every little thing. But what good is it bring if I ain't got you and you anymore? Baby, you don't know what it's like. Baby, you don't know what it's like to love somebody, to love somebody the way I love you.